Tugon ang ubang buhatan ng handam alang sa mga programa sa Valentine's Day. Ang Talisay City Disaster Team, ibansay siya ng katakos o kaamtik sa pagtubang sa mga alarma. Ang report ni Femari Dumabo. Tulo ka grupo ang unang ipaubo sa pagbansay ganihang buntag. Diin ang patient assessment ang ilang gisiguro nga maperpekto. Gisugdan kini sa role playing nga gideploy sila nga to sa mga balay kinsa adunay miyembro sa pamilya nga nag chest pain. Lakip sa ilang pagbansa ang ila usab siguridad pag-abot sa lugar sa di pa una musod sa panimay. We evaluate a 58-year-old female who is complaining of substernal chest pain and SOB. Mga basic nga buhaton, pagsubay sa blood pressure, pulsog hangtod na sa kung maglisunogin hawa ang ilang girespondiyan mato ni Joshua Mahinay, assistant training head, nga gawa sa quarterly refresher training course nga gihimo. Mupay gayon usab sila sa pagbansay kung adunay mga bakanti nga personnel. Mga trabahante sa atong buhatan nagid refresher kay aside from natay mga updates sa ato ang mga theoretically But ato pod gibansay-bansay kung unsa mga lokal nato nga mga panghitabo sama sa mga medical case, trauma case, labi na dako gitag uh, um, sa SRP na to, mga panagbangga na to nga panghitabo. Lakip silang respondihan, ang mga tao nga naghambin sa sulirang emotional o mental problem, sama sa gibuwagan sa ilang mga hinigugma. Masood man na to, ni psychological counseling, yes, naa na na NATO sa ato ang office. And for the expert, anak, pwede mo coordinate ni CSWDO, nganuman dili na to i-invalidate ang someone's feeling ano man what if maabot sa point nga mag suicidal depression na siya so nganong maabton pa man ato dira ang nga stage nga pwede man at the early stage makig abi-abi hinabi ta para dili maabot sa bati nga panghitabo Mato sa chairman sa Committee on Disaster Management sa konseho Kunsi Haldani Caballero nga ilang siguroon nga kanunay updated ang disaster team sa ilang pagresponde ito ang mga kaubanan no sa Talisay City Disaster nag nagconduct sila training every every now and then no kay mao man requirements sa DILC na to oh nag-upgrade po sila sa ilang mga mga trainings samtang gisiguro usab nga kumpleto ang mga kinahanglan ng ekipo sud sa mga ambulansya matag adlaw limang nga sa walong ilang mga respondihan sa Talisay City Disaster Gani gahapon mabot sa 14 ilang girespondihan, din on siniini ang gidalagyod sa tambalanan. O ba Godfrey Rillian, family dumabuk Balitang Bisdak!